Ano, ba't ka umiiyak? Ba't ka muna umiiyak?
Nay, talo Lolo Amig niya.
Bakit ba, bakit? Bakit ba? Ha? Ah, natalo yung lolo mo. Natalo yung lolo mo. Hindi, panalo na nga sila. Di ba nakashoot siya? Di ba? Huwag ka na umiyak.
Talo!
Mama T, huwag mo sasabihin talo yung San Mig. Panalo nga sila eh, no?
Talo nga eh, walang shoot eh.
O, sabi mo panalo yung Atmig. Dali, sabi mo panalo yung San Mig. Sige na, sabi mo panalo yung Atmig. Dali na.
Nay, talo eh, walang shoot.
Hindi, panalo. Sabi mo.
Oh.
Sabi mo
Takot na may mga ganito.
Talo si Lolo Amig.
Nakashoot ba si... Nakashoot ba si Wowo Ian Sanggalang? Nakashoot ba?
Hindi. Hindi.
Nakashoot ba siya? Ah, hindi nakashoot kaya natalo. Ha? O, hindi panalo na siya, di ba, Mama T?
Hindi na.
Kuna mo.
Di naman nakashoot eh.
Bakit siya naiyak?
Talo eh.
Bakit ka ba naiyak? Ba't ka ba naiyak, anak? O, sige na, sige na, sige na. Tama na, tama na.